Hello mga kasari, good afternoon po sa atin lahat. Time check natin is 2:17 p.m. So halos kakatapos lang natin mag-lunch. Ayan, so namili na naman tayo kaninang umaga. Ayan yung ating mga napamili, di ba? Kahit tagtumal talagang kailangan natin mamili. So ito naman guys, malalaking Dolox at saka yung Windrox. So gagamitin ko lang yan sa loob, sa pang-personal kong gamit yan. Plus, nakabili tayo ng balot. Ayan. So, ang balot natin ay isang tray ang nabili natin. So, magtitinda tayo ng balot dito sa aking tindahan. Karagdagang kita, diba? <laughs> Sa panahon ng tagtumal. So, ang gagawin ko, ililinisin ko pa yan, diba? Wala na naman tayong pahinga ngayong araw. Kahapon halos wala tayong pahinga. So, today na naman, wala na naman tayong pahinga. <laughs> Kasi mag-e-extra, ano tayo, mag-e-extra dagdag kita tayo dito sa ating tindahan habang tagtumal. Kailangan meron tayong mga karagdagang kita. So, magkano na ba yung balot sa labas? 25 ba or 23? Comment down below kung magkano. Kasi bebenta ko lang ito siguro mga 20 or 21 pesos each. So, siguro pwede na tayong magbenta ng 21 kasi nag-compute ako doon sa ano, sibuyas natin na nagamit doon sa pantimpla natin na suka is magkano na rin yon. Tapos, yung gas pa natin, plus yung effort pa natin, diba? Sabi ko nga, kapag namumuhunan ka sa negosyo mo, hindi lang yung puhunan mo na nilabas na pera ang kukumputin mo doon, syempre, pati na rin yung mga effort mo, yung pagod mo. Kaya siguro baka 21 kung maibibenta ito. So, babalikan ko kayo kasari, kasi lilinisin ko pa siya at lulutuin ko muna yung ating mga balot. So, hayan, luto na yung ating balot. Kanina pa yan, naligo lang ako. At hinayaan ko na muna sa kaserola. Ayan o. Ayan, binalot ko siya ng, nilagay ko siya sa net para hindi siya magkaalog-alog. Ayan, so mainit pa, sobrang init pa niya. So mamaya, ililipat natin siya sa styro. So ito yung styro na paglilipatan ko sa ating mga balot. So ito yung nagamit na rin namin dati ng anak kong panganay, nagtinda sila dati ng balot ng pandemic. Ayan, di ba? May pakinabang pa rin pala ito sa atin kasi akala ko hindi ko na magagamit yung styro na to. So ayan, dito ko siya nilagay sa tapat ng aking mga sigarilyo. Para mas kitang-kita siya. Kasi pag nilagay ko siya dun sa harapan labas ng tindahan, baka hindi ko kasi mamalayan, manakawan tayo. <laughs> Kaya dito na lang para yung mga bibili, ayan. Eh, dito kasi yung bilihan, ayan o, may nilagay ako rito balot for sale. So, kitang-kita na nila agad. So, meron na agad tayong buena mano. Pagkalagay na pa lang natin dito, may buena mano na agad tayo. 21 pesos. Ayan.
Diba? <laughs> Bata ang bumili sa akin. Kasi nakita niya agad, "Hoy, may balot kayo, te?" <laughs> Oo, talaga. Oh, bagong luto ka ako. Ayan, bumili ka na. Ayan. Sige, bili ako. Ayan yung aking suka. O, diba? Meron na tayong extra income sa ating tindahan. Time check, 5:45 PM ang ating pabuena mano. O, diba? <laughs> So, pauubusin yan ni God. Diba? Bago tayo magsara, ubos yan. Ayan, kasalukuyan ko rin nag-aayos, nagdi-display ng ating mga pinamili kanina. So, yung clover, sinabit ko na doon. So, naudlot lang tayo dahil nga doon sa bumili. Ayan. So, ipagpatuloy ko na itong ating ginagawa. Ayan, mga kasari, nabili ko nga rin pala ito kanina kasabay ng ating mga grocery. So, ayan. Nung naubos na, ang dami naghahanap. Ngayon meron naman tayo, 'di ba? Yung mga customer natin minsan talaga hindi natin maintindihan. Kapag wala tayo sa mga items na hinahanap nila, panay hanap. Pero pag meron na tayo, ayan, tigil na sila maghanap, o, 'di ba? Para mga naasar. <laughs> So, meron din tayong Spanish bread dyan. So, bumili lang akong dalawa kasi naghahanap nga sila ng ibang tinapay. So, if in case hindi man mabenta, pwede natin meriendahin, 'di ba? Ayan. So, dumidilim na tayo. Sa isang sari-sari store or sa isang negosyo talaga, hindi natin pwedeng asahan na sa isang negosyo lang. Kailangan talaga pag meron tayong negosyo, mag-isip tayo ng karagdagan na kita. Kagaya ng ating pagbebenta ng balot ngayon, 'di ba? Sana ay mapaubos natin bago tayo makapagsara. <laughs> Kasi karagdagan kita rin naman yan. So, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!